Hello mga idol. Ah, welcome back sa part two ng ating video mga idol. So ngayon, ang gagawin natin, ah, ililipat natin yung tangke. Eh, ah, pwesto natin doon sa kanyang temporary na patungan. So pagkatapos, ah, lagyan natin ng mga fitting sa ilalim. At uh, pagkatapos doon, ah, isusunod natin yung uh, kanyang, hindi, susunod natin yung um, yun, yung patungan ng uh, water pump or kanyang casing, cage, or yung maliit na bahay ba mga idol, yung lalagyan ng uh, water pump sa ilalim para hindi siya mabasa sa ulan. So yun mga idol, andito, ililipat muna natin yung tangki. Ilapit natin doon sa kanyang uh, temporary na patungan mga idol. Yun. Ayun mga idol. So ayan, okay mga idol, nandito tayo sa ginawa nating temporary na ano, patungan ng tangki, kasi yung patungan talaga ng tangki guys, ayan o, ginagawa pa. So yun yung sinasabi ko sa inyo na matagal pa yan, kaya nagpagawa ng may-ari ng temporary na patungan. So ito guys, parang isang culvert. At yan, napatayo na natin. At dito natin i uh, patong yung tangki muna. So ito, kahoy, temporary. So dito yung mga paa ng base ng tangki dito. So balik tatlo. So yun mga idol. Ito pala yung uh, base ng tangki. Itong uh, iaakyat na natin dyan. So ayan o. Doon natin i patong. So yun mga idol, iaakyat natin. Plaster lang muna tayo. Yan mga idol, dito tayo pwesto. So pasensya na mga idol, medyo maingay. Mayroong nag bibidyo sa kabila at saka may nagtatabas ng tiles. So may panahon na medyo maingay kapag umandar yun. So yun, tuloy natin. Iaakyat natin mga idol.
Ayan mga idol. Patong na natin yung, yung base ng tangke. Yan, pasensya na, medyo maingay kasi. May nagtabas ng tiles. So yun mga idol, lagyan muna natin ng pako yung base ng tangke. Okay mga idol. So, lagyan natin ng uh, kahoy kasi nililibil natin yung uh, plaster ng base niya guys. Uh, mga idol. Para hindi yung ano ba, uh, nibilado siya guys. Kaya yun. Ah, hihintayin lang natin. Sige, may pinturang bago yan sa taas niyan guys. Yan mga idol, dapit doon. Malapit sa may dulo diyan ba. Bunganga ng ano, tangke. Ah, pasukan ng tangke. Bago pa yung pintura guys. Kaya yan. So yun, tapos na tayo dyan. Ah, ipapasok natin yung tangke dyan mga idol. So yun mga idol, yan po yung tangke. Ipapasok na natin yan doon sa kanyang base. Andito yung base niya eh. Yan.
Yun mga idol. Pasok. Uy. Mga mga idol. Yun mga idol.
Ano, may nakaharang yung kahoy. Hindi natin mapasok ng buo kasi may nakaharang na kahoy yung uh, lum, ano, lumagpas yung kanilang ginawang porma. So putulin lang natin mga idol. Ay mga idol, putulin natin. May dala tayong lagari. Ito lang mga idol.
Yun, mga idol. Woo! Ayan na mga idol eh. Hingal ako. So yun, napasok na natin. Plaster lang natin mga idol. Ayan mga idol. Yan. Pasensya na sa tangki na yan kasi nayupi. Sobra kasi yan ng ano, Odette. Yan yung tira ni Odette mga idol. Kaya naka nangayupi yung mga uh, katawan ng tangke. So sunod natin din, lagyan natin yung mga fittings, tapos yun na, pasukan na natin ng tubig. Ayan mga idol, hanggang sa pag ano natin. Yan mga idol, dito tayo sa ilalim. Ah, uh, lagay tayo ng ano dito, male adapter. So three port yung naka-abang dito guys. Pero yung tubo natin di uno, so magre-reduce tayo para madugtong natin. So di uno yung ginagamit natin para uh, medyo malakas yung pressure. Saka dito lagyan natin ng uh, drain plug. Three port din mga idol. So yun. So uunahin natin dyan. Maglagay tayo ng uh, drain plug. So P V C yung gamit natin. <clears throat> Kasi walang P P R guys. Tapos dito, ito P P R male adapter na three port din. Diyan natin i-pwesto. So ganun din, lagyan natin ng teflon. Tapos dito, lagay tayo ng onion bago dito. Ah, susunod dito, lagyan natin ng onion kasi mga idol, ililipat pa natin tong tangke na to sa taas. So kailangan natin putulin yung mga connection dito. So yun, mag-onion tayo, tayo dito. Tsaka natin i-reduce. Tapos mag-elbow tayo ng forty-five. Merong forty-five dito. Di ono. Ayan. Ito na mga idol. Ilalagay na natin yung plug ito. Tapos na po natin nalagyan ng teflon. Ayan. Yan. So mga idol, ito na. Male adapter. Lalagay natin dito. Ang lambot. Yun. Sunod natin guys mga idol, lagyan natin ng elbow. So dyan, i-elbowan natin. Maglagay tayo ng connection guys mula dyan, yung tubo na yan. So yan na po yung temporary na connection papapasok doon sa C R sa ground floor. So maglagay tayo ng elbow dyan, papaakyat dyan sa tangke. So yun, siguro mag-una tayo ng elbow dyan. So yun mga idol, susukatan muna natin, lagyan natin ng gate valve dito. Tapos yung gate valve na to guys, uh, ito rin yung gagamitin paakyat dito sa original niya na uh, batungan. So magsukat tayo one fifty mula doon sa elbow. Pasa paakyat. So one fifty yung putulin natin. Ko, andito pala yung one fifty. Uh, ano lang siguro, adjust na lang natin mga idol. one forty.
Ah. So dito maglalagay tayo ng gate valve. So yung gate valve mga idol, D uno. So may arrow dito. Kita niyo yung arrow. Sundin lang natin yung arrow kung saan pupunta yung tubig. Kung saan yung arrow, doon pupunta yung tubig mga idol. So papunta doon. Kaya yung tubig pupunta doon. So yung arrow doon din papunta. Tapos dito, extend lang tayo ng maikli na tubo. Saka tayo mag-elbow. Extend tayo mga idol ng tubo. Ah, sakto pag putol natin. Kasi ito mga idol, ito na yung itatayo natin pag final natin dito sa uh, kanyang patungan talaga. Ito mga idol, kapag ano na tayo, kung saan.
Ano ba magawa? Ano
Ba?
Ah?
Walo ka minuto man.
Ano ba?
thirty-six seconds. Hindi yung gasket. Ito na. Ito. Ito, hindi.
Yan, Mil. Tapos na.